Ohio ukininayo, cooking show muna tayo. Ang aking lulutuin ay tuyo, dried fish. Kaya nandito ako sa labas para hindi umamoy ang aking bahay. Nalagyan ko na ng mantika, papainitin lang muna natin. Kahit papano, alam ko naman magluto ng tuyo. Ay, mas ito, ito ay nga mangan ti wareng. Sige, habang agpriprito ka, istoryaan kayo manin ah. Daydi tatay ko. Pirmi nga uyawin na daydi, ano ti tawag na daydi kuan, adi pagburburikan ti danuman. Nga termos. Ay, okay na na, i-comment yun ah. Kinana, madik malagip na, nanagan na, adi ko ah, pagluluton ti danum. Ay, okay na, ito naman minsan totoong istorya, ito malagip ko. Okay na, kababain. Yay, i-comment nyo pa lang bago ko ituloy daydi istorya ko. Okay na, nalipatak tinagan na, jay. Basta pagprituan ti danum.